Ininspeksyon ng Independent Commission for Infrastructure ang ilang flood control project sa Quezon City. Ilan sa mga proyekto na sa halip na solusyon sa baha, tila nakadagdag pa ng perwisyo sa mga residente. Si Bernard Ferrer sa report.
Umabot sa three hundred thirty-one flood control projects ang na-allocate sa Quezon City na may kabuang halagang seventeen billion pesos. Batay ito sa ulat ng Quezon City L G U mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Sa kabuang bilang ng mga proyekto, lumabas na animnapu't anim ang may location error kung saan tatlumpu't lima dito ang hindi matagpuan. Dahil dito, ininspeksyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang ilang proyekto sa lungsod na hinihinalang may irregularidad. Ito ang kauna-unang pagkakataon na nagsama-sama sina retired Justice Andres Reyes Junior, dating D P W H Secretary Rogelio Singson, Rosana Fajardo at Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Kasama rin nila si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa pag-inspeksyon sa ilang site. Unang tinungo ang flood control structure sa Culiat Creek, Barangay Project six na may halagang mahigit forty-eight million pesos. Sa halip na mapabuti ang daloy ng tubig, lalong kumitid ang creek dahil sa ginawang konstruksyon. Sunod namang binisita ang Matalahib Creek Pumping Station na may halagang halos ninety-six million pesos. Sa halip na maibsan ng baha, nagdulot pa ito ng pagbaha sa mga residente sa paligid ng creek. Sinuri rin nila ang drainage system sa Barangay Tatalon kung saan mahigit forty-eight million pesos ang nilang pondo para sa rehabilitasyon. Ngunit batay sa inisyal inspeksyon, walang naganap na rehabilitasyon. Pininturahan lang umano ang drainage system. Huli nilang sinilip ang isinasagawang river capacity enhancement sa bahagi ng San Juan River. Mahigit one hundred forty-one million pesos ang halaga ng proyekto na kinagulat ng mga opisyal dahil hinati ito sa ninety-two phases.
Chop-chop yan. Hindi naman obvious na obvious yan.
Sir, masasabi bang modus na talaga to?
Oo naman. Obviously, Chairman, para hindi umabot sa limit ng district engineer, below one fifty lahat. We'll take note.
Ikinatuwa naman ng Quezon City L G U na ininspeksyon ng I C I ang ilang flood control project sa kanilang lugar bilang bahagi ng isinasagawa nilang malalimang investigasyon. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.